Hello! Update po tayo ngayon sa mga plants ko. Pasensya na, ngayon lang ako nakapag-vlog uli. Paggawa ng video. Kasi talagang tinapos ko muna yung mga tag-ulan. Update ko po kayo, hindi po lahat ng succulents ko ay naka rain or shine. Sila po yung nauulanan din po sila kasi maiksi lang po yung aking trapal sa kanila, yung takip nila, yung bubong nila. So ngayon, syempre pag umulan po, naanggihan sila rito. Yan, dyan banda dyan, naanggihan sila dyan. Kaya pumapasok yung tubig and then dito, tumutulo yung tubig nila. Andyan po. Eto tong gitna. Ayan, nakikita niyo po ba? <laughs> Ayan. Eh, kaya medyo nag-alala ako sa kanila nung talagang tag-ulan dahil sobra talaga basang-basa sila kahit na may bubong sila. Pero as of now, binisita ko naman sila, medyo okay naman sila. Pasensya na kayo, pawis na pawis na ako kasi plano kong ilipat na naman sila. Alam nyo, yung unang pakita ko sa kanila, sa inyo, dito po sila nakalagay sa bandang gitna. Kung natatandaan nyo po, yung unang mga vlog ko ng succulents, eh, dyan po sila sa gitna nakalagay. So, napag-decide ko na, kasi umuulan din doon, nahihirapan ako. Inilagay ko sila doon sa sulok. Pinagawa ko sa mister ko tsaka sa anak ko dito. Dito po sa side na to kasi sabi ko, may pader naman. Ngayon, useless din po kasi, hindi naman sa useless, nabububungan din naman sila. Ang ano ko naman po dito, tumutulo nga po yung ginawa nilang bubong, yung trapal, kasi hindi naman po yan mahaba. Baga sa ano eh, yung maigsi lang, isang lapad lang yan. And then, ngayon eh, tsaka naisip ko, hindi sila masyadong nahanginan dito banda sa sulok. Yan, yun dito. Wala ho siya silang masyadong hangin dito sa sulok. Yan, dyan. Kaya tapos medyo madilim pa dyan. Eh, plano ko silang ilipat dito na lang sa bungad. Dito po. Yan, dyan ko po sila planong ilipat sa may harapan ko. Yan, dyan na lang po. Ilalagay ko po sila dyan sa kahoy. Kasi maputik po dyan kapag ka, kaya po nilagyan ko ng mga kahoy-kahoy para matapak-tapakan, may kahoy. Nahihirapan po ako sa kanila. So, dyan ko po sila ilalagay yung table na pinaglalagyan nila para masilayan sila ng liwanag ng araw pag umaaraw. And then, eh, siguro itong bubong na to, yan, yung bubong na yan, yan, ililipat ko na lang siya dito para umulan man siya, Sanay na ako ng katatakbo-katatakbo sa kanila. <laughs> Mga mamshi, nasanay din ako ng katatakbo sa kanila para lang matakpan sila. So ngayon ililipat ko yung bubong at dito na lang sila para umulan, umaraw, naliliwanagan sila ng sikat ng araw. Hindi katulad doon, eh medyo madilim po doon sa sulok. Yung mga cactus ko, hindi po sila nasisinagan ng araw. So kailangan din po nila ng sun, ng sikat ng araw, hindi ho ba? Ay, patay pala kayo. Sarado yung cam. <laughs> Daldal ako ng daldal. Nasayang yung daldal ko. <laughs> Hindi. Ililipat ko sila dyan para rain, sa araw, masinagan sila ng araw. At saka, kasi mga cactus, hindi na sila naarawan doon. Puro dilim lang yan doon. Oh, medyo mahangin. Kapag humahangin, nahanginan sila doon pero wala silang sinag ng araw. So, ililipat ko sila rito para maliwanagan sila ng sikat ng araw. Then, at para pag naupo din ako dito, kitang-kita ko sila kung anong nangyayari sa kanila. Kahit sumilip man lang ako dito sa likod ng pinto, kita ko agad. Hindi unless doon na, pag pumunta pa ako doon, kailangan silipin ko pa sila ng flashlight. Di ho ba? Lalo na pagkagabi umuulan. So ngayon dito ko na lang sila banda ibubungad sa harapan mismo sa dati. Kasi dati, lalagyan din to ng mga halaman ko. Eh, nasira na sila dahil sa kababasa. Diba, alam nyo naman, mga halaman kailangan didiligan. Eh, kahoy lang po yun. So, nabulok, nasira. Ngayon, to, nagpagawa uli ako ng table at dito ko naman sila ilalagay. Eh, kulang pa nga po yan kasi may parating po akong mga succulent, di ho ba, na nabanggit ko sa inyo hanggang ngayon ay wala pa po. Hinihintay ko po po yun. Pero sabi naman ni seller, January 4, i-ship niya na. Ngayon hindi ko pa lang alam kung na-ship na dahil hindi ko pa siya nakokontak. So mamaya kukontakin ko na siya para malaman ko kung na-ship na. And then makapag-ready na ako ng mga pot at mga potting mix. So ngayon, hindi ko alam kung maisasama ko pa muna kayo sa gagawin kong pag-aayos at pag-a-arrange sa kanila o ipapakita ko na lang sa inyo kapag ayos na. So, let's see kung ano na lang ang magawa. Kasi kung isasama ko pa kayo dito, eh baka maubos na naman yung memory. Mahirapan na naman ako sa pag-upload. Yun po ang iniisip ko, mahirap mag-upload pag medyo mahaba na po ang video. At lalo na mahirap mag-edit. So, let's see na lang po.
Ayan. Medyo lumuwag siya pero hindi ko pa nailalagay lahat ng halaman. So, ayan po. Tignan muna natin. Kasi ayan nga, kailangan pa natin siyang arrange. Medyo lumuwag na po siya. Ayan, lumuwag naman po. Dahil naialis po natin yung nasa ibabaw, yung ano, dito ko na po siya inilagay. So, etong mga nakalagay dito, eh dito ko na ipapatong. Ayan pa po. Hindi ko pa po tapos. Pero at least, nakakakita po ako ng improvement. Oh. So, paano, hanggang dito na lang po muna. Tapusin ko po muna itong ginagawa ko para mapabilis po ako. Tanghali na po eh.
Ayan, tapos ko na po silang i-arrange, tapos ko na po silang ilipat. So, ang kailangan ko na lang po na ayusin sa kanila is yung bubong. Kasi nailabas ko po sila dito sa bubong nila. Ayan. So, ngayon, dito, ayan sila, wala silang bubong ngayon dyan. Pero, gagawin ko pa rin yan ng paraan. Sana wag umulan para wag silang mabasa muna. Kasi talagang kung hindi ko ho yan magagalaw sa ngayon, ngayon lang po yung free time ko at saka ngayon lang yung medyo maganda-ganda yung pakiramdam ko. Kaya ngayon ko lang po sila nagalaw. Pero kung hindi ko pa ho sila gagalawin, sigurado ako na hindi na naman sila maililipat. At doon lang sila at mamamatay sila doon dahil magmamashi. Dahil walang hangin, bukod sa walang hangin, walang liwanag. Natatakpan po yung sikat ng araw dun banda sa sulok. Kaya inilagay ko po sila dyan kasi dito yung liwanag. Kaya ayan po sila ngayon. Tignan po natin. Pakita ko po sila sa inyo. Ang ating mga succulent. Ayan. Ngayon, sila pa lang uli. Pero madadagdagan pa po sila. Soon. <laughs> Ayan, idinikit ko na po sila dyan. Ayan. Oh, mga mamsi, pasensya na kayo sa itsura ko ha, kasi talagang pagod na pagod po ako. Ayun ho, naglipat po ako. Ang tagal rin na bago maipik sila kung saan ko talaga sila ilalagay. Eh, syempre, pag nag-aayos tayo, titignan natin kung saan sila magandang tignan, yung mga anggulo nila, kung maganda ba silang tignan sa lugar na yon, kung okay ba sila doon. Kaya medyo matagal tayo mag-arrange ng mga halaman kung saan natin sila ilalagay. Kaya ganyan po, medyo pagod si Momshie Florie ninyo, ang inyong lola.
Ngayon, ang problema na lang dyan is yung bubong. Lalagyan ko na lang po sila ng bubong. Siyempre, yung transparent na bubong ay ilalagay natin yung plastic na, ano ba tawag doon? Yung katulad ng ganyan, nakalimutan ko yung tawag niya. Ano ba yan? Alam niyo, nagiging makakalimutin na ako talaga. Sa totoo lang. Kailangan ko na uminom ng gamot siguro. <laughs> Ay, ganun. O, paano mga mamshi, hanggang dito na lang po. Baka ay sobrang haba na nito. At yung iba eh, panoorin nyo na lang po. Sana magustuhan po ninyo. At kung magustuhan po ninyo, please subscribe, like, and share po. And mag-comment na rin po kayo. Salamat po sa aking mga friendship sa ating media, sa ating mga dito sa ating ano, YouTube channel, yung mga ating mga friendship na nagtuturo sa akin at mga nagko-comment, yung may nagko-comment po. Salamat po sa inyo. Maraming maraming po salamat.